Yan. Turuan ko kayo kung paano dito sa Amerika magbabalat ng niyog. Dito sa Amerika, magbabalat ng niyog ay ganito lang. Ganito. Hmm? Gaganyanin lang. Dahil dito sa Amerika, walang itak o walang sundang. Yan. Tiyagaan mo lang ng ganito. Yan. At saka, ang mga niyog dito sa Amerika, mabibili mo sa store, sa malalaking store. Yan. Malaking store. Kaso lang, wala tayong wala tayong ano, pang ano sa pang open sa niyog. Ganito. Ganito dito sa sa Amerika. Huwag kayong magtaka kung ginaganyan ko mag mag ano, mag mag-open ng niyog, magbalat ng niyog. Ganito. Yan. Ganito dito sa Amerika. O, yon. Nabalat ko na. Ang isa, hindi ko na videohan. Yon. Ganyan na nga. Yon. Ang problema na naman <laughs> ay paano siya mabuksan para mainom ang niyog. Ganon din sa kutsilyo. Yung nakaraang isa kong kutsilyo nasira dahil ginaganyan ko sa sa niyog. Matigas kasi yung ano sa niyog. Yung balao. Ganito. Ganito lang siya. Try natin kung di ito masira ang ano natin, ang kutsilyo. Para hindi tayo mapagalitan sa may-ari ng kutsilyo. <laughs> Yan. Kasi kung ano to siya, yung buko pa kasi to siya, yung kung pang ano, pangluto nga niyog, ang i ang i, i, i ano ko, yung i ganon para mabiak ay martilyo. Kaso ito ay niyog, buko pa. <laughs> Kainin to. Ang hirap kasi need need namin yung inumin ang sabaw. Nako. Ano na ko dito nag kasi nga ana, anong pangalan? Nag nagkalat na ako, nagkalat. Yan. Ganon, ang hirap dito sa Amerika makakain ng niyog kasi wala tayong pang-open. Walang, wala kasi ditong itak. <laughs> Walang itak dito. Depende kung saang, saang ano, saang state ka na roon nga mayroon silang niyugan, mayroon siguro silang itak. Yan, ang hirap pala. Hirap mag, mag ano. Sige, thank you.